Mayong Adlaw, giklaro sa Police Regional Office 11 nga nalakip sa ilang operational activities ang pagmuntara o checkpoints nga ginabantayan sa mga miyembro sa Special Weapons and Tactics Swat sa PNP nga naka full battle gear. Adlaw nga biyernes, Agosto 12, gikwestiyon sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ kon KOJC ang checkpoint nga gihimo atubangan sa KOJC compound sa Buhangin, Davao City gi sab ang pagtabon sa mga plaka sa mobile patrol sa kapulisan. Samtang adlaw nga Lunes, Agosto 5, giharang sab ang mga opisyal sa Barangay Tamayong sa Kalinan District nga naka sa mga naka full battle gear nga miyembro sa kapulisan nga nagbuntar sa bog checkpoint sa lugar. Sa Barangay Tamayong, naimutang ang usasa sa iyahan nga establishmento ni Pastor Apollo Kibuloy kinsa padayon ginapangita sa otoridad patinang iyang mga kaubanan nga nagatubang karon sa mga kaso may kalabutan sa child abuse o human trafficking. Sa mensaheng gipadala ni Police Regional Office con PRO 11 spokesperson Police Major Catherine Delary, gipasabot ni ini nga strategiya nila ang pagdeploy og SWAT nga kabahin sa police visibility sa kapulisan og aron nga mabatukan ang kriminalidad pinaagi sa pagbantay sa entry point sa Lakbayan. Hangi usab sa PRO 11 nga dili lang taon sa negatibong butang ang gihimong checkpoint. Naghanyag 1,130 ka scholarship slots sa Tibuk Davao Region ang Technical Education and Skills Development Authority Contesta Region 11 alang sa ilang 3-year diploma programa. Pagbutyag ni TESDA 11 Regional Director Attorney Ashari Banto ubos kini sa ilang recognized Philippine Qualification Framework kun PQF Level 5 Diploma Program. May subay kini sa Republic Act No. 10931 kung ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act nga gipermahan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ni 2017 sa Davao Region maghanyag sila og mga technology courses nga nindot nga oportunidad alang sa mga TESDA scholars ilabi pa kung mahuman ini kwalipikado na sa usa ka ladderized program aron nga makalampos og bachelor's degree Samtang gipaningkamutan sa sab sa TESDA nga kadtong indigent nga mga individual ang makakuha sa mong scholarship grant. But the, the bulk of which is dari sa Davao City because ang kadaghanan sa mga pila nato dari man sa Davao City. I am very confident na mga uh, graduates sa technology course would have competitive advantage over bachelor's degree holder and that is not to um, you no know, disparage no or, or underestimate to mga bachelor's degree. But karon mga good we know Nindi world of work ang gipangita karon arkopetensis. competencies. mo ka mga mga unang balita din sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.